Yun na. Ganda ng pagtama. Oh. Hmm. Salamat po. Ano?
Yan.
Ayan po mga kachamba, nakadali si Jover, oh. Laki oh. Hmm.
Nakachamba, ito yung totoo, totoong tsamba.
La, lapla oh.
<laughs>
Ayan oh. Nabuntok.
Nabuntok.
Alright, good morning po mga kachamba. Yan, welcome to my YouTube channel. Yan, first day. Ayan po, dito po tayo sa ating spot, paboritong spot. Dito po tayo sa San Simon. Yan. Napakaganda po ng tubig mga kachamba, oh. Ayan, kasama po natin yung aking isang anak. Ayan, si
Oh my God! Wow!
si Jovier, yan.
Yan, good morning po, good morning.
Si Utol, yun. Si Kachamba, Kachambang isa. <laughs> Yun, ah. Dito po tayo. Mag-aantay-antay po tayo ng biyaya ng tubig mga kachamba. Yun, shout out po sa mga lahat po ng ating mga viewers dyan. Sa ating mga silent viewers. Sa ating mga subscriber, yan. Good morning po. Yan. Naway tayo ipapalarin sa ating lakad. Sana makakita. Ay, mer tol, may namumuti dito, tol. Ayun oh. Ayan, yung gumagalaw na maputi. Ano yun? Ay, sa baba, oh. Ayun oh.
O ano yan? Ano yan?
Antayin yung umangat. Ano kaya yun? Magalaw ah. Ano kaya yun? Ang laki ng namumuti. Mga yung kanina yun. Ayun, kaya po nagkasama-sama kami ngayon. Ah, buong araw po, brownout po sa amin.
Salamat, Pelco.
Sa San Luis.
Salamat, Pelco.
Ayan, salamat Pelco. Nagkaroon ng pagkakataon na maniniksay. Ayan, ah, sige po, ah, stay tuned lang po. Ah, mag-update na lang po ako. Alright, thank you po. Ayan po mga kachamba, oh, nakadali po si Jover, yung ating pong anak. Pinapalusong ko, sumabit po kasi. Nandun po sa dulo. Ayan po.
Nadala ko bangka.
May sabit siya, Pap. <laughs> Isabit siya ang dulo.
Yan.
<clears throat>
Baba yan eh, Pap. Kukunin mo yung bangka.
Ayaw nga pala, yun ang bangka doon.
Di ako marunong mamangka. Eh, ikaw na lang.
Ay, dana. Iwanin ko po yung bangka doon. Super straight lang. Tingnan natin yung nasibak ni Jobier, mga tsamba. Dalag daw, sabi.
Sayang yata yung ulam eh. Sayang yung bala lang. Sayang na.
Ayun yun. Tanay dana. Butar siya mo eh. Butar siya. Putulin ko na lang. Tali ko na lang uli. Sandali, tatali ko yung bala.
Tatlong kilo.
Lalakaw ng alauna kita kay Tete. Alas Lokar ko ari meni ba? Kene.
Yata pwede ka rin, boss ah. Yata pwede ka rin. Dali tayo, kachamba.
Hindi, ako kasi tutungi-tungi ko mo eh.
Ay, namutla oh.
Barbero kami mo eh.
Kanina ako nag-scope na punta kalpay ko ah.
Sana.
Kanya ano yung scope mo kanyan? Di daw niya alam si Pat.
<laughs>
Hindi.
Dahil na, pegawa ke boss.
Kalapad na.
Laki oh.
Tilapia yan?
Oo. Ganda.
Kita sino eh. Ito tali.
Hmm. Hindi po tayo makasero, boss. Dala mo eh. Dala mo yung zero te.
Ay, magaling magsiro yan.
Ayan na.
Asero meta boss.
Oo.
Ganun na eh.
Ayan na. Kachamba.
Ah,
Dala kita ng allen, allen mo boss yung dala ko.
Ang ganda. Na?
Allen mo.
Ali, flat screw.
Malate, alam ko.
Ay, may at ating palang flat screw kayo ni boss. Alright. Thank you so much po.
kalapad na.
Nakadali na po tayo. Naka first shot tayo.
Ganito pa. Lulutang eh.
Ayan oh. Napakaganda po ng ano. Tama.
Dalawa yun eh.
Na eight shot po. Oh. Ay, lig. Kaya pala Timano namatay.
Namatay.
Kunin mo yung fishnet sa likod anak. Ayan po. Oh. Right. Dagdagan pa natin. Makadali pa po sana tayo.
Lulutang na sila eh.
Ayan oh. Alright.
Ito man.
Thank you, thank you.
Kala ko kanina common. Iba yung itsura.
Thank you, thank you so much.
Kinuha mo yung nahuli ko na.
Mm-mm. Ganda ng ano.
Ganda ng lapad niya na.
Lapad.
Kinita pa, oh, lulutang na yan. May araw na. <clears throat>
Ganda ng tama. Oh.
Pero mabilis sila. Mabilis lumangoy.
Yun. <clears throat> Alright. one zero. Per shot. Siba. Okay. Stay tuned lang po. Sana magkakaroon pa ng kano kasama. Sige po, stay tuned lang po. Alam. Ito, ito, pwede na to. Yeah. Makadali. Ano? Nasa gilid lang po. Tatlo sila. Ito yung pinakamalaki po. Thank you so much. Hmm. Tamaan.
Arroyo. Arroyo. Arroyo siya guys. Pwede na, isda na rin to. Thank you, thank you. Ito po, stay tuned lang. Hmm. Arroyo siya. Try natin. Kahit nakaharap. Ito na nga. Kahit nakaharap oh. Hmm. Sabog. Hmm. Ikot, ikot. Yan. Yan. Apat na tayo rito. Lumabas sa tiyan. Tinamaan sa mukha. Diba? Stay tuned lang po. Yan po. Almusal muna po tayo. Nagano po tayo. Paris, Paris.
Hindi, Mami Rice siya, idol.
O Mami Rice. O Mami Rice daw idol.
Yan, Mami Rice.
Oh.
Mga ano?
May karakal na ni Kuwari na nga abi ako. Wala, sniper la rin eh.
Pina, kaya pinasigurado ka niya na.
<laughs>
Kung wala itong bangka, karanan sana kinaw eh.
May Hotel.
Uwa na. Ali talagang isubo ko na yan. Pakawenggan talaga anta. Ayan oh, with soft drinks.
Yan guys. Kain po tayo. Mapalango yata sa ko sarili ko ah.
Ate, natanggal te.
Kamangan po.
Peki ya peki.
Hindi naman sana yun.
Tayo pa tilapia dati. Yan ang <laughs> yan ang itsura mo talaga dong.
Chemical. Chemical.
Tunay na pogi, tsaka yung maganda, yung pagkagising. Yan ang itsura niya talaga. Ano? Yup. Hmm. Mami house. <laughs> Oh, dog lang.
Nepal to idol.
<laughs> Yung customer idol, pantunantakan niya na idol. Oh, yung mga gusto pong magmami, eh, dito masarap. Ayan, dito po sa may Quezon Road. Ayan oh.
Manguli ng ita ka mo, nandito.
Gento. Po, ang daming uh, ano, etek. Etek, etek. Sige po, stay tuned lang po.
Yan.
Ayan po mga kachamba, nakadali si Jover, oh. Laki oh. Hmm.
Kachamba, totoong, totoo, totoong chamba.
Oh, plapla oh.
<laughs>
Oh, nabuntot.
Nakagantot. Dito rin, ganyan din. Huli mo.
Sige po, stay tuned lang. Meron dun oh. Angat sana. Umangat ka. Tinamaan po. Ano? Laki. Yun. Laki tilapia. Ay, sabi muna natin.
Yun na. Ganda ng kasama. Hmm. Salamat po. Nabiyaya ng isa. Ganda. Kala ko hindi aabutan. Yun. Ganda. Laki oh. Hmm. Yun, nagis na lang natin sa baba. Thank you. Tugtog kayo, tugtog mo. Malaki din. Pwede na. Buti sa wala. Yun oh.
Ang ganda na yan. Ano pang buri mo niyan?
Hmm, gana. Jackpot yun.
Ganang yan.
Hmm, lapad na guys. Ay, paano eh. Nakadali na rin po. Ayan oh, lalapad oh. Hmm. Hmm. Hmm.
Lapad na naman yun, oh.
Tatlo. Pinakamalaki pala yung akin eh, eh.
Hmm.
Hmm.
Malawa tito.
Siyempre, pangatlo na ka.
Ha?
<laughs> Hindi, nakatumang ka na eh.
Hmm.
Ayun.
Ang ganang yan. Eh.
Ayan guys, hanggang dito na lang po muna yung ating pagbablog. Tayo po inabot na ng gabi. Yan, kami po yung uuwi na. Yan, kami pa rin tatlong magkakasama mga tsamba. Yan, ang mga na-stress na yung mga <laughs> itsura. Wala, wala yung mga inaanting natin maraming plapla. Pero kahit paano, pinalad naman po. Di naman kami nabokya. Yan. Yun po, maraming salamat po sa lahat po ng ating mga viewers po dyan. Sa ating mga subscriber po, maraming salamat po. Ganon din po yung mga followers ko po sa aking Facebook page. Yan, yung Victor Cunanan po. Paki-follow na rin po. Yan, ating mga kasama. Pinakita ko na po yung ating mga huli. Napakalapad po nung ating mga nahuli. Tama ilang piraso toman.
Pero kung nahuli yung malaki, tangina.
Yan. Sige po, uh, maraming salamat po sa lahat po ng suporta ninyo. Yun. God bless po. Bye-bye.